Good morning mga amigo, good morning. Magandang good morning sa inyong lahat mga amigo. Panibagong video, panibagong vlog tayo. Hindi tayo naka-vlog kahapon, no? Kasi busy tayo sa pagpunta sa bayan at inasikaso natin yung papel ng ating munting bangka at saka yung angkla, pinagawa natin mga amigo. Mamayang hapon daw kukunin. Yung papel naman mga amigo ay tatawagan lang daw tayo ng ano, ng munisipyo. Ayan. Ulam buraw. Amigo, ito yung pasibad ngayon dito. So ito siguro yung ano natin, tatargetin na huli, no? Ayan. <laughs> Buraw mga amigo. Buraw. At ayun. Dahil buraw nga, siyempre nag-set up tayo ng pangburaw mga amigo. Yan o, gawa na akong ng ano, ito. Kagabi, ginawa ko to kagabi. May ilaw na siya. Tatlo ang ilaw natin. Dalawa sa gilid at saka isa sa gitna. Ayan. Ngayon amigo, titistingin natin to ngayon dito sa ating battery. Hindi ko alam kung gagana to ha. <laughs> Hindi ko alam amigo kung gagana tong ating ginagawa. Baka magkabali-baliktad na to. <laughs> Hindi tayo expert sa mga wirings. Pero subukan natin. Si Oliver kasi ay may gawa si Oliver. Nag-repair sa bahay ng iba. Yung nasira sa bagyo. Pero kasama natin siya amigo sa paglaot. May gayak naman siya sa ano, pang laot na. Yan, may sounds pero hindi sa atin yan. Credit sa may-ari ng sounds na yan. Credit to the owner of the sound of silence. <laughs> Ayan. Gawa lang tayo. Hindi ko alam kung tama itong mga ginagawa ko mga amigo. You know? Sana lang tama to. Pag hindi to tama, okay lang siguro magbaliktad-baliktad yung ano, yung wiring nitong ano, battery. Testing natin kung ilaw ba. Series connection natin mga amigo, isa lang ang ating plug para hindi masyadong ano, masyadong sagabal sa ating area. Tatlong ilaw, pangatlo to. Yan. Pangatlo, pang dito lang sa ibabaw natin para maliwanag ba. Pag in case mag-vlog tayo, <laughs> in case. Meron tayong ano. Ngayon, atin ang yan amigo. Itim sa itim. Uy, wala naman eh. <laughs>
Ano, ilaw na?
Hindi ko alam. <laughs> Subukan ko pa. Subukan ko pa mga amigo kung ilaw to. Sana lang ilaw to. Magburaw siguro tayo mamaya kung kakayanin. Kung nandun na yung angkla. Kung ano na ba yung angkla. Hirap kasi pag dumuong amigo, pag angat-angat pa, maraming tao ang kailangan. Mabigat yung bangka natin, kailangan angkla lang tayo. Yan, itim. Tapos itim. Testing lang ito mga amigo. Kasi isi-set up natin to sa ating ano, ating bangka.
Be, tubig daw.
Oh. Lo.
Magkwenta ka muna dyan.
Tubig.
Dito lang ako sa harap. Dito lang ako sa harap.
Maya. Saglit lang po. Kati. Yung baterya ay tigas.
Lipad.
Ano po?
May gawa ka pala. May gawa ka pala dyan. Asta dyan!
Banang.
Mamaya.
Ang kulit talaga nito eh.
Mama, dito lang ako.
Huwag makulit.
Okay.
Nahihirapan si Kuya Dudong eh.
Ano?
Gusto mo kamay, madumi.
Okay.
Kailangan sabihin.
Mama, dito lang ako.
Bidak.
Ah, dadaan si Kuya Dudong, dadaan. Dali, may ginagawa si Kuya. Aba, baba!
<laughs>
Ang kulit na.
Bye-bye, Banang.
Baba na, baba. Saan gusto mo? Sa loob na o labas?
Gawa kasi tayo. Ayan, sana ba tayo? Wala mong tama tong ginawa natin, amigo, ha. Baka tama naman siguro to. <laughs> Tapos, ito yung ano natin. Terminal. Terminal yung ano, clip sa battery dito. Sana lang hindi to, ano ngayon. Pwede naman siguro magkabaliktaran to. Wala naman siguro problema dito. Testing lang natin. Testing lang naman to. Pag ilaw yung tatlo na yan, success tayo mga amigo. Kung hindi, failure tayo. <laughs> Yan.
Baka mayroon pa man yung gasolina oh. Delikado tayo. Kailangan safety first. Tabi muna itong gasolina. Delikado itong baterya at saka gasolina. Mahirap na. Pastilapan. Ayan. <clears throat> Testing natin migo. Saan ba yun? Positive. Di ko alam migo kung pwede ba ito magkapalit. Hindi yata. Itong pula, ito yung negative pula eh. Ayan. Testing lang natin ito mga amigo. Yun! <laughs> Successful mga amigo.
Ilaw na.
Yes. Yes naman. Kaso lang maano to? Parang tawag dito kipat.
Lipat-lipat.
Kaya shorted.
Hindi naman ah.
Kipat man.
Baka sa ilaw na.
Ayan, successful yung ginawa nating wiring. <laughs> Ayos mga amigo, pwede na. Dahil ilaw na siya mga amigo, ikakabit na natin dun sa ano, itong mga ito ikakabit natin sa ating bangka para yung baterya na lang mamayang hapon dalhin natin. Ilaw na siya. Successful ang ating project for today's video mga amigo. Kakabit natin ito sa bangka. Tara, let's go. Yun mga amigo, dito na tayo sa ating munting bangka. Tali na natin to ating ano, ating tawag dito, itong ilawan, ating sit up sa ilaw, no. Tayo magtali na dito. Dito siguro yan. Ganyan. Okay. Yan ang tayo niyan mga amigo. Talian na natin. Para Oscar Kilo. Tali, tali, tali. Ah, di na matanggal migo. Yan, ganyan, sit up niyan. Kabilaan. Pwede rin yan ganyanin. Kapag may umag-usong dito, pwede rin yan ganyanin. Para gitna. Ah. Okay. Alright. Mga amigo. Liyan natin sa ilalim. Para matibay ba? Para matibay siya mga amigo. Ang wire dito lang to sa ilalim. Papunta dito sa ating battery. Ay, pangit pala. Dito na lang oh. Saan ba? Dito nga sa ilalim. Papunta nun sa ating battery. Doon, sa ilalim. Okay.
Lapit na talaga tayo mag-adventure mga amigo. Sana pagpalain tayo sa ating unang adventure, no? Nawa ay kakampi natin ang karagatan sa ating unang paglaot. Ito sa ating munting bangkito. Ah, bangkito. Ganyang tali mga amigo, hindi na matanggal eh. Impossible. But true. Ngi. So, sisurim. Daw? Ah, sus. Tibay pa sa relasyon ng iba. Ngi. Damay mo na naman yung relasyon nila doon. Kung isali yung relasyon nila doon. Hindi ka kasali doon dong. Oh, hindi pala. Yung parakyut din pala mga amigo na nagawa ko na yung parakyut. Kaya mamaya papakita ko sa inyo yung parakyut. Kaninang umaga ko ginawa, hindi na ako naka-vlog kanina umaga. Gawa ng inaapura ko nga itong gagawain dito. Sayang hindi tayo naka-vlog kanina. Okay. Kabila naman. Ito na nga rin pala yung parakyut natin, amigo. Yan, ito yung parakyut natin. Ito yung pinakano niya. Dito nakalagay yung pabigat niya. Tsaka ito naman yung ano, mga gaway niya. 8 pirasong gaway. 2, 4, 6, 8, 8 piraso. Ano lang ito mga amigo? Sako sa harina. Pinagawa natin, 700 ang halaga. Gawa nito, parakyut na to. Yan. Ayos niya, malaking bagay yan sa ating pagpaanod. Pagpapatilay-tilay. Yan. Diyan lang yan siya. Oh, okay. Ah, kabila naman. Dito naman tayo sa kabila. Ito yung ano natin sa buya. Lubid natin sa ating buya, gagawing buya. Diyan sa tapat itong ating pinanduhan dyan. Oh. Hindi pa sa ngayon natin mabuntog kaya wala pa tayong angkla. Ngayon, ito muna ang ating project. Ating mga ilaw, baka sakaling makalaot tayo mamaya mga amigo. Magburaw muna. Sibad ang buraw. Sibad na ang buraw mga amigo. La. Alright.
Tali natin. Para usir kilo. Ang laban. Init. Ta. Okay na. Purma na ang mga ilaw natin. Dalawang ilaw lang migo. Kay buraw lang naman. Ano? Para usir kilo. Okay. Tapos dito pa. Dito natin padaan sa ilalim. Para hindi sigabal migo ba. Pag magdandaan. Nandito yung battery natin sa ilalim. Dito sa kamarote. Yan, dito yung battery natin. Oh. Pero isa dito to sa gitna mga amigo. Dito. Ito si babaw ng ating kamarote. Punta doon sa ilalim. Para may liwanag naman tayo dito sa gitna. Yan, ganyan lang. Patay, hindi pa yata abot sa ilalim. Halaka. Yata abot sa ilalim. Ito pala kutsilyo. Hindi abot sa ilalim. Mga amigo. Butasan naman natin dito, masira. Dapat ganyan, maigsi ito lang wire. Dapat ma. Itim sa itim. Pula sa pula. <laughs> Dito amigo, pwede na siya magkabaliktaran. Ayon sa aking nalalaman. Ito kasi pang ano lang to, pang ilaw lang to sa ano, sa ito sa taas. Yan. Kaya hindi natin to i-fix mga amigo. Pang ano lang siya ba, pang sabit-sabit lang. Yan. Tapos dito naman, so yan. Dito. Itong dalawa lang magkasabay ito magsindi ay. Sabay ito silang sindi. Ito, bunot-bunot lang to siya. Hindi ko alam kung ilaw ba to. <laughs> Ilaw yan dong. Sana makalaot kami mamaya. Para masubukan na natin ito, migo. Saan yun? Ito, dito. Sabit-sabit lang ba? Yan lang. Para masyadong magulo ba? Magulo pa nga. Talian natin yung trikal. Para hindi sila mag-ipon. Mahirap mag-ipon-ipon. Mahirap mag-ipon-ipon ng wire. Pagka biglang cause ng sunog. Ito sa baterya na ito dito. Pag dito yung baterya natin, square kilo. Yan. Okay. Yan lang mga amigo. Init. Diyan kasi natin lagay yung baterya dito.
Ready na ang ating ilaw mga amigo. Ayan, nalagay na natin yung dalawang ilaw sa gilid. Dito. Sinadya ko dito sa gitna para kahit nandun si Oliver, malinaw pa rin, no? May ilaw pa rin. At saka dito naman tayo magpisto. Si Oliver dyan. Tuwing nagbuburaw tayo or nagbabatuhan. Okay na. May set up na tayong ano. May bumbilya na rin ano. Oh. At siyempre dito, mga amigo. Yan. Pwede na tayong lumaot mamaya. Pangburaw. Dito rin, nag-ilaw din tayo ng ano. Isa para maliwanag tayo paggabi. Tatlong ilaw ang ating gamit. Kasi yung baterya natin gamit ay 2SM lang na baterya ang ating gamit, no. Yan. Oh, lanta pa oh. Mamaya mga amigo, pagkatapos ni Oliver magtrabaho sa bahay ay ano na namin to. Ibaba namin to at bunto namin tong buya na aming ginawa. Ito. Dito may ginawa tayong bato, mga bato. Mga bato. Sa buya ay itong aming ano, panglubid na pangpundo ito. Saka lagyan namin ng ring. Ito naman yung parakyut natin. Ready na. Binilad natin. Ayan na, may ilaw na. Kaya ready na tayo sa ating paglaot. Ito yung bato. Tatlong bato lang ang ginawa namin ito. Hindi na siguro malagot mga amigo kasi ang lubid dito ay dalawa. Ito. Saka yun. Tatlong bato na malaki. Oh. Bukayin pa namin ito ni Oliver. Dito na namin mismo minasa sa buhangin para hindi na mag ano ng ano, masahan. Yan. Ibubuntog natin dyan. Banda. Katabi nitong kay paring Ruli. Oh. Kaya naman mga amigo ay ready na tayo sa ating paglaot mamaya. Buraw muna tayo. Buraw. Yan, ilaw na tayo. Ilaw. Okay. Alright mga amigo. Abang-abang lang tayo mga amigo sa ating unang adventure, no? Sana pagpalain kami ni Oliver dalawa sa aming paglaot nitong ating munting bangka. Unang laot natin mamaya. Baka sakaling makahuli tayo ng pambiling bigas. <laughs> Alright, at pangbayad sa mga dapat bayaran, no? Yan, update tayo sa next video mga amigo. Bago ko tapusin tong video na to, pasasalamat muna ng marami sa inyong lahat, no? Yan, sa mga solid kong supporters, subscribers, sa mga silent viewers. Magandang good morning sa inyong lahat. Short video lang tayo mga amigo. Salamat sa inyong pagtanaw mga amigo ug pag-amping mo tanan.